Ay pag-usapan natin ito pong update sa investigasyon sa mga politikong tumanggap ng donasyon mula ho sa mga kontratista, partner.
Aba, ngayon na 9 na senador na yung bilang ni Chairman.
Oo, siyam.
Siyam na.
Sige. Ang COMELEC ating kausapin si Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections.
Oo.
Chairman, good morning.
Maganda umaga, Chairman.
Umaga po, Ma'am Weng, Sir Weng, magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Oh, dati, no nabasa ko last week, 9 na yung bilang ninyo na senador na tumanggap na donasyon sa mga kontraktor. Ngayon ba may dagdag pang bilang, Chairman?
Ma'am Weng, ganito po, para mas malinaw.
Oo. Sige po.
Yung pong nabanggit natin na siyam nung nakaraang araw, ito po ay hindi senador, ito po ay mga kongresista, ito po ay mga contractors noong 2025.
Mm. Okay.
Kasi
Mm.
Okay.
nga po hanggang sa kasalukuyan, naghihintay kami ng confirmation para doon sa 54 na
Mhm.
Contractor.
contractors sa ating pong DPWH para po sa 2022.
Mm.
Pero hindi pa po tayo nabibigyan ng kanilang certification, kaya hindi kami makapag-proceed sa pag-i-issue ng show cause orders
Mhm.
Mhm.
para doon sa mga contractors at saka sa mga politiko na nabiyayaan ng mga donasyon contribution noong 2022.
Mm.
Kaya po ang naging instruction natin doon sa opisina namin ng Political Finance and Affairs Department na magtuloy na sa 2025 elections. At sa 2025, nung isang araw, sabi natin, siyam ang nakita na contractors na nagbigay ng kanilang mga contribution, donasyon sa mga politiko, whether senador, kongresista.
So mm. Mm.
Ngayon po, as of ngayong araw na ito, 21 na po sila ng mga contractors na maaaring nagbigay o nag-contribute sa mga kampanya ng mga kandidato, senador man at kongresista, hanggang doon po muna tayo.
Mhm. Hmm. Okey.
Sa next week po, matatapos na namin po yung senador at saka sa kongresista at siyempre po malalaman natin kung ilan talaga yung kabuuan ng mga contractors na maaaring nagbigay at nag-donate sa mga politiko.
Mm. Ito pong 21 na latest number ng mga kontratista na nagbigay sa mga politikong tumakbo ng 2025 elections, hindi pa rin ba konfirmado kung sila ay may kasalukuyang kontrata sa gobyerno nung sila ay nag-donate?
Ma'am Weng, pagka po natapos namin yung pong 2025 elections na SOCE, yan po ay kaagad din namin isusulat sa DPWH at ipakukumpirma kung halimbawa ilan lahat sila, kung sila ba talaga ay mga public works contractors.
Mm. Mm. Mhm.
Tapos pagkatapos po nun, ay atin po na silang susulatan upang pagpaliwanagin. Ginawa-gawa po natin, hindi po natin inaano, hindi po natin pineperper o parang pakonti-konti. Ang gagawin po natin, isang buong bugso natin hihingin para naman po hindi mahihirapan din ang DPWH tungkol po dyan sa bagay na yan.
Mhm. Sino-sino po ang dinonatan o kani-kanino nag-donate itong 21 na ito? Ano mga positions sa nakalipas na eleksyon?
Doon po sa 21, hindi po yun nangangahulugan, Ma'am Weng, Sir Weng, na yan ay 1:1 na mga kandidato for the Senate or sa House of Representatives o kaya party list.
Opo.
Meron po kasi, halimbawa, isang kandidato na sa pagkasenado na ang nag-donate sa kanya mga tatlo o apat na kontratista.
Wow.
So yun po yung ratio noon. So hindi po 1:1. Kaya po yung 21 na may posibilidad na yan ay nagre-representa lamang sa mga 6 o 7 na mga kandidato. So which is later on po naman ay atin naman pong gagawin publiko, isa sa publiko natin yan, basta ma-confirm lang kung sino o kung talagang yung bang mga contractors ay government contractors.
So,
Hanggang saan ho ang investigasyon na gagawin ho ninyo? From top to bottom ho ba to? From the top national, no, yung mga nasa posisyon hanggang sa kabababa, sa lokal, mayor, councilor, ganon.
elections? Position? Oo.
Doon po, Sir Weng, sa ating pong 2022 elections, kami po ay hanggang doon sa mismong gobernador, vice-gobernador.
Mhm.
Pero alam niyo po kasi, pag tiningnan niyo yung mga mayors, wala halos namang nagdo-donate ng mga contractors kasi po, maliliit lang ang kanila pong kailangan gastusin base sa batas.
Mm.
Maaari ang aktualidad talaga, ang tunay naman talaga nagagastos ay times 10 o hindi naman talaga ganun, mas
Mm.
Mm.
malaki. Pero siyempre sa batas natin, ang isang kandidato kasi ay pwede lamang makagastos ng 3 piso per registered voter kapag siya ay may partido politikal at 5 piso per registered voter kapag ka naman siya ay independent candidate.
Mhm.
So kung halimbawa, ikaw ay kumandidatong mayor ng isang munisipyo,
Mhm.
Mm.
ang iyong populasyon ay 20,000 lamang, ay ikaw ay pwedeng makagastos lang sa batas ng 60,000 pesos sa buong kampanyahan. Alam po natin, hindi naman makatotohanan na yan.
Opo.
Alam po natin yan. Kaya lang, ang COMELEC naman ay wala ding magawa sapagkat yan ang batas,
Mm.
Mm.
3 piso per registered voter. So, aasahan na.
Or pwede rin naman,
Siguro, opo.
Hindi, pero kung yan, spending issue na yan eh.
Chairman, na ano eh. O halimbawa, nag-donate si Weng sa akin ng malaki, pero ang limit ko ay ganito lang.
Spending eh. Mm.
Pwede naman hindi i-declare yun.
Mm.
Tama po kayo. Tama naman po kayo dyan.
Mm.
Pero siyempre, kung iya mga politiko at hindi naman sa sinasabi natin nagsisinungaling,
Opo.
Mm.
kung magdedeklara ka, tapos halimbawa, ang binigay sa'yo 100,000, ang dineklara mo 20,000, magagalit yung nag-donate.
Mm.
Kasi ilalathala yun, eh, nakalagay yung mismong magkano ang donation. Eh, isipin mo kung ang nakalagay lang ay 20, tapos ang binigay ay 100,000, di ang nagdating doon, pinagkakitaan pa yung 80,000 na dapat ay i-report din ng politiko bilang income at babayaran yon na sa income tax sa ating pong BIR.
Mm. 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 Opo. Pero Chairman, ang challenge ho dyan, sige, ang mga kontraktor o may kontrata sa gobyerno, bawal ho mag-donate sa sino mang kandidato. Pero paano ho niyo malalaman? Kasi kunyari, itong linggo ata may nagsumite ho ang isang senatorial, isang senador ng affidavit na sinasabi, eh lahat to, paano nyo madidistinguish if private fund ang ibinigay? Paano yon? Yun ang issue eh, di ba?
Doon po sa ano, opo, doon po sa SOCE,
Privado, kumpanya, pera niya. Opo.
Opo, Ma'am Sir Weng, Ma'am Weng, doon po sa SOCE nila ay nakadeklara kung sino ang nagbigay at magkano ang naibigay.
Mhm.
Opo.
Siyempre, kung ang nagbigay, Sir Weng, Ma'am Weng, ay isang contractor o yung mismong korporasyon, nakalagay yung korporasyon. At
Yes.
Mhm.
maaari yung mismong pangalan lang nung nag-abot ay yung presidente ng korporasyon. Pero dinideklara na korporasyon. Dito po sa inyong nabanggit, kaya po yun ang kanilang depensa, nung ibinigay daw po ay bilang personal na pondo o pera.
Mm.
Sapagkat kung ang nagbigay daw po ay korporasyon, sana nakareflect daw po yung pangalan ng korporasyon.
Mm.
And yet ang nakareflect lang ay pangalan ng tao. Kung nakalagay eh Weng Salvacion, Weng Salvacion lang po ang nakalagay.
Mm.
Hindi naman nilagay daw po yung pangalan ng korporasyon.
Mhm.
Oo.
Doon naman po sa iba, at karamihan ay yun po ang nangyayari, pangalan po ng korporasyon ang nakalagay.
Opo.
Mhm, mhm.
Yung mismong pangalan ng korporasyon, hindi po pangalan ng tao. Yung tao may nakalagay lang doon na siya lang yung presidente, halimbawa.
Mm.
At kalimitan po ay naka-attach yung tinatawag na yung mismong certificate of donation na nagbigay sila, affidavit of donation na nagbigay sila, pirmado po yon nung
Mhm. Opo.
Opo, opo.
nagbigay at tapos nagre-representa sa korporasyon at meron din po acceptance mismo yung mismong kandidato.
Mhm.
Napakahalaga siguro ho dito, Chairman. Ewan ko baka kung makatulong, resibo. Resibo, as in official receipt. Dapat ba yung mga nagdo-donate, nag-i-issue ng official receipt ang tumanggap para malaman na kung ito'y personal fund mo, dapat nagbabayad ka ng tax.
Doon pa lang po sa affidavit of donation, yun na po yung resibo na sila ay nagbigay at ito ay tinanggap mismo, opo, ng kandidato.
Pwede na yon.
So, yun po, kaya po napaka-importante ngayon, simula po kasi nitong 2025, ay atin ang nilalathala yung ating mga SOCE. In fact, pagkatapos po ng investigation namin nitong 2025 elections, ay sinabihan na natin yung opisina na baka pwede nang available yan sa media, sa public upang makakuha ng
Okay.
Okay.
mga kopya ng mga SOCE dahil yan naman po ay in the interest of transparency.
Alright. Alright, Chairman, good luck po ulit ha. Parami ng parami yung ating binibilang sa inyo kada linggo.
Thank you, Chairman. Salamat.
Kaya marami pa pong trabahong gagawin ng COMELEC.
Oo.
For the meantime, maraming salamat po, Chairman, sa maagang gising. Thank you.
Good morning, Chairman. Salamat.
Salamat po, Ma'am Weng, Sir Weng, mabuhay po.
Good morning.
Salamat.
Thank you, sir.
Chairman George Erwin Garcia, Commission on Elections, mga kapuso.
Ben.
Hilingan, walang pinoprotektahan.